Good morning guys, good morning kaprobinsyano. For today's video, lampas kami sa gilid ng kalsada for kalinisan, extra income. Yan. Si Tatay Simo sa may unahan. Linisin namin yung sa gilid ng kalsada. Yan ang mga mababait, mga member ng Tupad, extra income for 10 days. Yan. Sa gilid ng kalsada, naglinis, pinutol yung mga damo-damo gilid sa kalsada. Yan. Malinis na. Ito mga nilalampas na para malinis yung gilid ng kalsada kasi lumampas na yung damo. Ayan. Gilid ng kalsada para maging maaliwalas sa mga dumadaan ng mga travelers. Yan, malinis na.